Sa mga pangunahing balita, mahigit ₱1 milyong halaga ng shabu nasamsam sa isang CQ sa buy bust sa Naga City. Militar at NPA nagkaengkwentro sa Caramoan at Sipocot, Camarines Sur. Rank 2 most wanted person ng Bicol, arestado sa Daraga, Albay. At ₱1,000 insentibo, ipinamahagi ng DepEd Bicol sa mga guro sa pagdiriwang ng National Teachers Month.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-17 ng Setyembre. Timbog ang isang guwardiya matapos na makuhanan ng mahigit ₱1 milyong halaga ng shabu sa buy bust sa Naga. Dati na umanong nakulong ang sospek dahil sa pagpapakalat ng iligal na droga. May report si Hercules Barbacena.
Himas rehas sa ikalawang pagkakataon ang 43 anyos na guwardiya matapos makuhanan ng mahigit ₱1 milyong halaga ng shabu sa buy bust operation sa Almeda Highway, Concepcion Pequeña, Naga City, mag-alas 3 ng hapon noong Lunes, Setyembre 15. Kinilala ni Police Staff Sergeant Robert Aguilion, Assistant PIO ng Naga City Police Office, ang suspect na si alias Ente, residente ng San Miguel, Iriga City. Nakuha sa posesyon ng suspect ang tatlong transparent plastic sachet na may laman ang hinihinalang shabu na may timbang na 150 gram na nagkakahalaga ng 1,020,000 pesos. Taong 2022 nang unang makulong ang suspect dahil din sa pagkakasangkot sa iligal na droga.
Isa po siguro sa dahilan dahil marami ang pumupunta ngayon dito sa Naga dahil na din sa ongoing yung ating Peñafrancia Fiesta. At isa pa ay yung siguro iniisip niya na dahil nasa ibang lugar siya, hindi siya mahuhuli o kumbaga maliit ang tsansa na siya ay mahuli.
Naaresto ang suspect sa pinagsanib puwersa ng City Police Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit ng Naga City Police Office, Naga City Police Station 2 at sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol.
Unang-una po, pasalamat tayo sa ating mga kababayan sa patuloy na pagbibigay ng impormasyon. At yun naman po sa mga gumagamit, yung mga tinatawag nating user, considered sila as victims and maaari naman po silang kumonsulta sa kanilang municipal health unit, sa MHO nila o MHO.
Sa kasalukuyan, nasa kustodiya pa ng Naga City Police Station 2 ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kung mapapatunayan na gumagamit din ang suspect ng illegal na droga, ay sasampan ulit siya ng paglabag sa Section 15 ng naturang batas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Isang 16 anyos na dalagita ang natagpuang patay at palutang-lutang sa dagat sa Aroroy, Masbate. Inaalam pa ng otoridad kung may foul play sa pagkamatay ng biktima. Narito ang buong ulat. Nasa state of decomposition na nang matagpuan ang bangkay ng isang 16 anyos na babae habang palutang-lutang sa dagat sakop ng Barangay Amutag, Aroroy, Masbate, alas 6:30 ng umaga nitong Linggo, Setyembre 14. Kinilalang biktima na isang out-of-school youth at residente ng Barangay Dayhagan, parehong bayan. Batay sa impormasyon, isang residente sa nasabing lugar ang nakakita sa biktima na agad naman na ipinarating sa kaalaman ng pulisya. Huli siyang nakitang buhay Biyernes, Setyembre 12 sa parehong lugar. Napapadalas rin umano ang pag-alis ng bahay ng biktima.
Based dun sa ano, itinawag lang po sa amin ng barangay officials po na yung mga residente nga din po doon ay may natagpuang palutang-lutang. So, agaran naman po natin yung pinuntahan. Base po sa ating na-recover, may mga suot pa naman po itong damit. Kaso medyo gutay-gutay na po sa kadahilan ng medyo naaagnas na yung katawan niya po. So, hindi pa natin matiyak na kung kailan po talaga siguradong yung duration ng time na siya po ay pinaslang.
Inaalam pa rin ng otoridad kung may foul play sa pagkamatay ng dalagita.
Apparently, sa tulong ng ating mga kabarangay dyan sa Barangay Dayhagan at sa mga karatig barangay pa po, meron na po tayong mga tinututukan ng mga personalities na maaari nating, kung makatulong pa po yung ibang tao, ay maaari nating sampahan ng kaso po.
Nakatakdang isailalim sa otopsiya ang biktima.
Iba-ibang kalibre ng armas at kagamitan ng umano'y rebeldeng grupo ang narecover sa dalawang magkahiwalay na engkwentro na naitala sa Camarines Sur. Patuloy pa din ang ginagawang hot pursuit operation sa mga rebelde. May report si May Encinares.
Nakabakbakan ng 83rd Infantry Battalion ng Philippine Army ang mahigit kumulang 10 miyembro ng umano'y New People's Army o NPA sa nangyaring engkwentro sa Barangay Bacong, Caramoan, Camarines Sur, umaga noong Linggo, Setyembre 14. Ayon sa tagapagsalita ng 9th Infantry Division Philippine Army na si Major Frank Roldan, bago ang engkwentro, nakatanggap sila ng sumbong mula sa mga residente na may ilan silang namataang rebelde sa nasabing lugar. Tumagal ang sagupaan ng 10 minuto kung saan 6 na militar ang naitalang sugatan. Matapos ang sagupaan, narecover ng otoridad ang isang M16 rifle at isang M203 grenade launcher at iba pang personal na kagamitan ng grupo.
Well, continuous yung ating intelligence build-up. Ano? Yung mga information na natatanggap po natin mula sa magkakaibang sources, binavalidate po natin yan sa pamamagitan po ng kung hindi man pag-check doon sa area, ay meron po kami mga former rebels na katulong sa pag-validate po niyan at iba pa pong mga intelligence.
Hapon noong Lunes, Setyembre 15, nang makaengkwentro din ng 9th Infantry Battalion ang humigit kumulang 10 miyembro din ng rebeldeng grupo sa Barangay Manlubang, Sipocot, Camarines Sur. Tumagal naman ang nasabing sagupaan ng humigit kumulang 45 minuto. Narecover din ng mga militar ang dalawang M16 rifles, 4 na bandoliers, mga cellphone at iba pang kagamitan ng grupo.
Sa ngayon po, wala naman na silang tinatawag na physical na postingan or yung kampo, no? Highly mobile sila, mabilis silang magpalipat-lipat ng iba't ibang lugar dahil iniiwasan nga nila yung mai-report sila sa otoridad. At sa pagkakataong ito, yung kanilang pansamantalahang inokupa ay masukal naman, maraming punong kahoy pa, nga lang ay na-trace pa rin sila ng ating mga nagpapatrulyang mga kasundaluhan.
Sa ngayon, patuloy ang ginagawang hot pursuit operation sa mga rebelde. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Hindi na nakapalag pa sa otoridad ang Rank 2 most wanted person ng Bicol matapos na maaresto ng pulisya sa Daraga Albay. Nahaharap siya sa patong-patong na kaso. May report si Mel Moral.
Matagumpay na naaresto ng mga otoridad ang tinaguriang Rank 2 most wanted person ng Bicol sa ikinasang intelligence operation sa bayan ng Daraga nitong Biyernes, September 12. Kinilala ni Police Colonel Noel Nuñez, Provincial Director ng Albay Police Provincial Office, ang suspect na isang 54 anyos na lalaking magsasaka at residente ng nasabing bayan. Inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ng korte ngayong Setyembre para sa tatlong kaso ng qualified trafficking in persons at isang qualified rape by sexual assault na walang kaukulang piyansa.
Ang nangyari po dito, nung hindi po siya nagtago, bagkus is naandun lang siya sa lugar niya at naisampa yung kaso, then nalabasan kagad ng warrant of arrest, kaya nahuli po natin doon mismo sa kanyang bahay.
Nasa kustodiya pa ng Daraga Municipal Police Station ang suspect para sa kaukulang disposisyon.
By virtue ng ano ng by instruction ng aming Regional Director, Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., yun po yung direktiba niya sa akin as a Provincial Director ng Albay, at yun din po ang direktiba ko sa mga Chief of Police sa baba na paigtingin po yung crimes against rape.
Naging posible ang operasyon dahil sa patuloy na pakikipagtulungan ng komunidad sa kapulisan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Susunod, mga tagumpay ng Albay Police Provincial Office kontra kriminalidad, ibinahagi ni Police Colonel Noel Nuñez. At Yaman ng Kalusugan Program ng PhilHealth, inilunsad sa Legazpi City. Yan di ba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante, naitaguyod ang kanilang pagnenegosyo, zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldy Co, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia!
Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona kan Bicolandia! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen!
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nakatanggap ng 1,000 pisong insentibo ang public teachers sa Bicol sa pagdiriwang ng National Teachers Month. Ang cash incentive ay pagbibigay pugay daw ng kagawaran sa sakripisyo ng mga guro. Narito ang buong ulat. Nakatanggap ng tigwa 1,000 pesos na cash incentive ang mga guro sa Bicol Region sa pagdiriwang ng National Teachers Month. Ayon kay Attorney Santiago Jackie Villafuerte, Supervising Administrative Officer ng Kagawaran sa Bicol, kasama sa mga nabigyan ng insentibo ang mga guro sa elementary, junior high school, senior high school sa mga pampublikong paaralan at mga guro sa community learning centers na nasa serbisyo bago matapos ang October 5.
Ang exemption lang doon, pag nandito sa exemption, ibig sabihin qualified po sila. Yan po, una, those who are on absence without leave as of October 5th of the current school year, ngayon po yun. Those who are found guilty of any offense in connection with their work and meted out the penalty in the previous school year. Those who are no longer in service as of October 5th of the current school year. Those who will be hired after October 5 of the current school year. Doon po sa nabanggit ko kanina, those who are found guilty. Ibig sabihin, kung kayo ay may kaso pa lang, pending sa court, meron kayong formal charge, eh maaari pa ho kayong maging eligible dito.
Ang insentibo ay pagbibigay pugay ng kagawaran sa sakripisyo ng mga guro.
But because of this EO, ay nabigyan po lahat ng pagkakataon na umunlad o madagdagan pa ang kanilang sahod sa pamamagitan ng mga items na to.
Ang Teachers Month ay ipinagdiriwang tuwing September 5 hanggang October 5 taon-taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Ibinahagi ng bagong direktor ng Albay Police Provincial Office na si Police Colonel Noel Nuñez ang kanilang tagumpay kontra kriminalidad mula nang siya'y maupo bilang bagong lider ng tanggapan. Ilan sa mga ito ang kanilang tagumpay sa pagsugpo sa iligal na droga. May report si May Encinares.
Ibinahagi ni Police Colonel Noel Nuñez ang tagumpay ng Albay Police Provincial Office kontra kriminalidad mula nang siya'y maupo bilang bagong direktor ng tanggapan. Batay aniya sa kanilang datos, mula August 26, 2025 hanggang September 15, 2025, umabot ng mahigit kalahating milyong piso ang kanilang nakulimbat na iligal na droga o 78.19 gramo ng shabu at 3.7 gramo ng marijuana kung saan 21 sospek ang naaresto. Sa loob ng mga nasabing petsa o 20 araw, umabot din sa 55 na wanted person ang naaresto. Kabilang dito ang limang regional most wanted person na rank 1, 2, 4, 6 at 7, dalawang provincial most wanted person na rank 1 at 10, dalawang city wanted person na rank 8 at 9, apat na municipal most wanted person na rank 1, 9, 6 at municipal most wanted person ng Nueva Ecija at 42 other wanted person. Nakapagtala din ang tanggapan ng tatlong operasyon laban sa mga hindi rehistradong baril. Dalawa ang nahuli, walo ang boluntaryong sumuko ng kanilang baril sa iba't ibang himpilan ng pulisya. Tatlo ang nakumpiskang baril at 83 bala ang nakumpiska. Pitong operasyon ang ikinasa kontra illegal logging. Dalawa rito ang naaresto.
Natutuwa ako kasi Nakita ko talaga na very effective ang ating mga kapulisan sa baba. Yung deployment, yung assessment, kung saan i-deploy, anong oras, saan yung hotspot. Lahat po yan ay isa sa mga strategy natin at ginagawa natin kung bakit na matagumpay po natin na gagampanan yung ating tungkulin.
Dagdag pa ni Nuñez, patuloy ang kanyang pagmonitor at pagbisita sa mga himpilan ng pulisya sa lalawigan upang mas ganahan at maipadama ang kanyang pagpapahalaga at mapataas ang moral ng pulisya.
Para po lalo silang ganahan sa pagtatrabaho, isa sa mga programa ko ay yung tinatawag na yung moral and the welfare nila. Doon sa moral and welfare, automatic may mga incentives akong ibinibigay katulad ng mga awards. Yan po yung mga consideration na ipoprovide ko sa kanila. Then at the same time, kinakausap ko sila, pinupuntahan ko sila doon sa kanilang mga police station na ikinatutuwa naman nila dahil napi-feel nila yung presence ko doon na ang feeling nila is hindi sila nag-iisa. Ang kanilang provincial director ay lagi nilang kasama.
Matatandaan na nito lamang Agosto 18 nang pormal na maupo si Nuñez bilang direktor ng Albay PPO. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Matagumpay na nailunsad sa isang mall sa Legazpi ang Yakap program ng Philippine Health Insurance Corporation Bicol. Layunin ng programa na mailapit ang libreng serbisyo medikal sa mga manggagawang Pilipino na miyembro ng kagawaran. May report si Mel Moral.
Inilunsad kahapon sa isang mall sa lungsod ng Legazpi ang Yaman ng Kalusugan o Yakap program ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth Bicol. Sa ilalim ng programa, babantayan ng kanilang Yakap Clinics ang kalusugan ng kanilang mga miyembro. Mas pinalawak na rin nito ang mga libreng laboratory tests at cancer screening tests na sakop ng PhilHealth gaya ng mammogram at colonoscopy. Mula 55, 75 gamot na rin ang sakop ng PhilHealth. Pinupursige din ng ahensya na makapag-digitalize na para mas mapabilis ang pagproseso ng registration at konsultasyon.
Ang aim ng ating Yakap is prevention. Before pa man po tayo magkasakit ay meron ng mag-aalaga sa atin na Yakap facility or clinic para hindi na po lumala ang ating sakit kung meron man tayong sakit.
Isa sa mga nakapagparehistro na sa programa ay ang manggagawang si Nanay Anisha na nagtatrabaho sa naturang establishmento.
Nagpapasalamat po ako sa PhilHealth, sa DOLE, and sa LCC dahil sa joint effort ng launching ng ganitong Yakap program dahil mas napapadali at mas na-enlighten kami kung ano mga benefits na pwedeng ma-avail ng mga empleyado na hindi nagagastos na sobra-sobra at saka meron kami mga accredited na ospital na madaling malapitan. So through this orientation, through this launching, marami kami na Na-aware kung ano yung mga pwede namin i-avail sa PhilHealth.
Layunin ng programa na tulungan ang kanilang mga miyembro na mapangalagaan ang kanilang kalusugan at maiwasan ang sakit, lalo na ng mga manggagawang Pilipino. Nakibahagi rin sa naturang aktibidad ang Department of Labor and Employment. Ayon kay DOLE Bicol Director Imelda Gatinao, malaking tulong ang programa para masiguro ang kalusugan ng mga manggagawa sa buong rehiyon.
Every worker will know that the Yakap program is for you. Hindi na kailangan magkasakit tayo para maka-avail ng PhilHealth services. Ang Yakap program is a preventive care service. Bago pa magkasakit at para maiwasan ang sakit, niyakap na tayo ng PhilHealth.
Ang Yakap ay ang dating konsulta program ng PhilHealth. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Yakap program, maaaring bumisita sa kanilang website na www.philhealth.gov.ph. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Danica Garcia. Salamat!